May mga rebulto sa Pilipinas na di umano'y lumuluha at dumudugo. Mula pa noong sinaunang panahon, maraming Pilipino ang naniniwala sa himala. Sa ating mga simbahan, ilan sa pinakakontrobersyal at hindi maipaliwanag na pangyayari ay ang mga lumuluhang at dumudugong rebulto ng mga santo. Mga pangyayaring nagdudulot ng pananampalataya, pag-aalinlangan at maraming katanungan. Totoo nga ba ang mga himalang ito o mayroong siyentipikong paliwanag sa likod ng mga ito? Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga pinakakilalang kaso ng lumuluha at dumudugong rebulto sa Pilipinas. Mula sa himala ng Lipa, Baclaran at iba pang bahagi ng bansa, alamin natin kung ano ang sinasabi ng mga saksi, simbahan at siyentipiko tungkol sa mga mahiwagang pangyayaring ito. Ang isa sa pinakakontrobersyal na himala sa kasaysayan ng Pilipinas ay naganap sa Carmelite Monastery sa Lipa, Batangas noong 1948. Ayon sa ulat, isang bagong madre na si Teresita Castillo ang nagsabing nakakita siya ng pagpapakita ng Birheng Maria sa hardin ng kumbento. Kasabay nito, may mga talulot ng rosas na bumagsak mula sa langit at sinasabing ito'y may nakasulat na mga mensahe mula sa mahal na ina. Ngunit ang mas nakakagulat ay ang mga balitang ang ilan sa mga imahen ng simbahan ay lumuluha. Tila nakikidalamhati sa mundo. Marami ang nagpunta sa kumbento upang makita ang himala. Ngunit matapos ang masusing investigasyon ng simbahan, idineklara ng Vatican na hindi ito isang opisyal na milagro. Sa kabila nito, maraming deboto ang nananatiling naniniwala sa himalang naganap sa Lipa. Ang himala sa Baclaran. Sa Baclaran Church, isang rebulto naman ng mahal na Birhen ng Perpetual na Saklolo ang sinasabing lumuluha noong dekada 80. Ayon sa ilang saksi, habang sila ay nagdarasal, biglang may tumulong mga likidong parang luha sa mata ng imahen. Mabilis na kumalat ang balita, kaya't dagsa ang mga tao sa simbahan upang masaksihan ito mismo.
Ang simbahan mismo ay hindi agad nagbigay ng opisyal na pahayag, ngunit maraming deboto ang nagsabing ito ay tanda ng pagpapahayag ng mahal na ina ng kanyang mensahe sa mundo. Hanggang ngayon, marami pa ring naniniwala na may espesyal na biyaya ang imahen sa Baclaran. Pananampalataya o siyensya? Dahil sa mga kakaibang pangyayari ito, marami ang nagtatanong, tunay nga ba ang himala o mayroong natural na paliwanag? Para sa mga deboto, ito ay tanda ng mensahe ng Diyos sa sangkatauhan. Isang paalala na tayo ay dapat magbalik loob sa pananampalataya. Siyensya. Ayon sa ilang eksperto, ang lumuluhang rebulto ay maaaring dahil sa kondensasyon o moisture buildup sa loob ng estatwa, lalo na kung ito ay gawa sa porous na material tulad ng kahoy o bato. Ang ibang ulat naman ng dugo ay maaaring epekto ng chemical reactions o pigment na nag-oxidize sa paglipas ng panahon. Sa kabila ng mga paliwanag na ito, hindi maikakaila na ang ganitong mga pangyayari nagdudulot ng panibagong sigla sa pananampalataya ng mga tao. Marami ang patuloy na naniniwala na ito ay tanda ng isang presensya ng Diyos sa ating buhay. Sa huli, ang tanong ay, totoo nga bang may himala sa mga lumuluhang dumudugong rebulto? O ito ba ay simpleng natural na pangyayari? Ikaw, ano sa tingin mo? I-comment sa ibaba ang iyong opinion. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming pang misteryo, kasaysayan, at himalang ating susuriin sa susunod nating video.